Na granting incentives and resolutions of commendation to residents of the province of Surigao del Norte na nag-top 10 sa mga national licensure examinations, apil na ang bar examinations. So, sa mo top 10, makasuyod, makadawat ng incentives gikan sa ato probinsya. Sayang nga ni na medyo di man sabi ni syempre nimo madali pagpasa kay kinahanglan pa man ng discussions, ja oy refinements, di ba? Pero at least kuman na-approve na. Kuman ra na buyan, ja oy duha ka Surigao na nagpasok sa top 10. Di ba? So, kasayang. Pero dili gihapon. Kay tungod sa ini na ordinansa, hopefully makahatag ini ng suporta, maka-inspire sa ato youth na magtarong na pag-exam, pag-eskwela kay para makadawat sa mga incentive.
Makatiyap-tiyap.
Oo, di ba? Oo.
Board.
At least approved na siya.
Oo.
Mangutana ko, pila may say ila madawat na karadyawan?
Ah, Jari, oh.
<clears throat>
Ang madawat nila ng karadyawan sa bar examination, sa physician licensure examination, ang top 1, 50 mil.
Ay,
Top 2 to 5, 30 mil. Top 6 to 10, 20 mil. Sa other national licensure examinations, top 1, 30,000. Top 2 to 5, 20,000. Sa top 6 to 10, 15,000. Kung mangutana ka mo, uman taas man tayo sa bar, sa pagka-doktor. Dili ko tungod sa lisod, pero tungod kay ikaduha naman nila ini na kurso. Aton mo top sa mga jon board exams ng National Licensure Examinations na maka 30 mil ka, kung mag top 1 ka, pwede pa man ka mukuha pagka-abogado. Kung mo top na sab ka, makadawat na sab ka. Oo. Or kung mag-doktor ka, mo top ka, makadawat na sab ka, di ba?
Itong others, mura kita mga